Iba't ibang reforma raw ang isinasagawa ng Department of Justice o D O J, katuwang ang iba pang ahensya sa ilalim ng kanilang pamamahala. Ito umano ay bilang bahagi ng paninindigan sa batas, pagprotekta sa karapatan ng lahat ng individual at pagsisiguro sa pagkamit ng hustisya. Kabilang narito ang implementasyon ng Department Circular zero eight na nag-uutos sa pagre-review ng mga matagal ng pending na kaso.
So, tiningnan namin ang mga kasong ito at uh, pinab- yung iba pinabilis namin at yung iba eh kinail, kung kailangan na talagang lumabas, pin, pinabayaan namin silang lumabas. Pinalabas siya ng husgado through upon motion of uh, the Public Attorney's Office likewise. So, nagkatulong-tulong kami para mapabilis ang proseso at mapalabas sila.
Gayon din ang pagsusuri umano sa mga kaso na maaari nang i-dismiss dahil na rin sa kawalang interes ng mga nagdedemanda.
Binago kasi ng Department of Justice through the institution of the, the another reform programs, which is D C fifteen uh, and D C eight also. In itong dalawa na to, uh, ang nagbigay sa amin ng paraan, pamamaraan, kung paano namin mapapabilis yung pagproseso uh, at pagpili ng mga kasong dapat namin isampa sa husgado. The threshold became a prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Kung hindi ganon kalakas ang ebidensya natin, hindi namin yan papayagan umabot pa ng husgado. So, kahit na yung mga nasa husgado na, pinabayaan namin, dahil dito pinabayaan din namin ipalabasin na, palabasin na ng husgado.
Nagkaroon din umano ng proactive collaboration sa law enforcers at iba pang private entities ang D O J sa ilalim ng D C twenty.
Yeah, this means that if there will be a case that will be referred to us initially, uh, either by private individuals initiated with the counsel uh, or uh, by law enforcement agencies, we will assess first whether the uh, complaint that will be filed before our office will pass the criteria of uh, prima facie evidence with reasonable certainty. If it will not pass that criteria, we will recommend the another case build-up wherein we will assist at uh, sasabihin namin sa kanila kung ano pa ang dapat nilang gawin para mapalakas ang mga uh, reklamong inihain nila sa aming mga tanggapan.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.